Wow. Bago na naman.
Mm, may bago na naman ako sapatos. Lagi ako nabubudol sa sa TikTok shop. Yung kakada scroll ko sa TikTok, eh, lagi nalalabas iya mga mga pinagbebenta, pinagbebenta. Ay, nagagandahan ako din.
Eh di kaya ako rin, dati naman ako walang kaalam-alam sa paggayaan. Ay ngayon, ulot na ulot.
Bumili na.
Pero ang akin naman binibili yung mga mura lang na magaganda.
Abay, ari, mura laan din. Abay, napakamura laan din ito. Paano ga ito, inay?
Ala, ang maalam magsuot, maalam din magtali.
Parang nagkamali-mali. Ano, parang nagkamali. Turuan niyo nga ho ako.
Ala naman.
Kayo nga ha. Oh. Ayan.
Maglal, mag, magtatali. Ano ko itong ginawa mo ito? Magsisintas lang, di pa maalam.
Ayan, tinan ninyo, sapatos.
Ay, yan pang pagbo-boyfriend ang maintindihan.
Ay, nay, dapat din nyo sinasabi yan.
Abay, sadyang gayon.
Huwag niyo sabihin yun.
Yan, eh, hindi ko sasabihin, dapat maalam ang lahat ng bagay na papag-aralan.
Dap
Di ito'y gartaw.
o, tinan ninyo! Naku po, kayo nakapag-asawa, tinan, hindi kayo marunong mag-ano.
Oh.
Hindi kayo marunong magsintas.
Yan, hindi tama. Ya, eh, bakit gagaya ng ginawa mo?
Naku, bakit parang hindi kayo marunong? Ala, hindi kayo marunong, inay. Akin na nga ho.
Alay, hindi nga ako maalam. Eh, ito'y gartaw ang ginawa mo.
Ako na nga.
Pero kaganda, kagaan na rin. Ay, oh, ang gaan.
Ay, kagaan niya.
Bagay din yan sa akin.
Oh, tsaka napaganda bagay sa outfit ko ngayon.